Mamaya ko na to alisin. Tingnan ko kung may laman ang kamote.
Hello guys! So ito, namamatay na talaga yung mga tanim ko.
So, ano ba yung laman?
Ito, at saka ito pang ito, aalisin ko na to kasi wala na siya.
Tingnan natin. Ito yung ano.
Patay na dahil winter na kasi.
Oh, may laman siya.
Ito, titingnan ko yung kamuti kung may laman. Tingnan natin.
Ito pala, inano ko kanina. Oh, di ba? Wala na. Hindi ko kasi siya na ano. Yan. Ano ba? Oh, ito. Ano to eh, bughat. Ang ganda ng kamote na to. Binili ko to sa ano, sa Asian store. Tapos, ginanon ko lang siya. Tinanim ko yung hinihiwa-hiwa ko at ito na. Kaya lang namatay na yung kamote dahil taglamig na. So, ayan. May makain pa pala ako. <laughs> Ayan. Diba? Alisin ko na to. Wala na to eh. Tingnan kung may kamote pa. Ayan. Ito. Malaki. Diba? Ito maliliit. Sa ilalim ng ano? Yan, sa ilalim ng nagpailalim. Ililibing ko kaya to dyan. Hayaan ko para nasa ilalim ng ano, dyan ko lang hayaan ko. Dagdagan ko na lang siya ng ay, sayang. Ay, ito. Oh. <laughs> Nasa ilalim ng ano. <laughs> So, alisin ko na to yung mga ano ng okra. Patay na eh. Kulang siya ng lupa. Pero sa next time, damihan ko yung lupa dito para pag magtanim ako ng kamote, maraming laman. So, ay, may kamote pa. Oh, ayan. Okra ito yung okra. Next year uli, magtanim. Pero ano, daming bunga nitong okra. Marami akong nalagay sa freezer. So, good for at least 3 months, o, diba? Hindi na ako bibili ng ano. Hindi na ako bibili ng okra for 3 months. Or, malay mo, more than 3 months pa. <laughs> Ako lang naman kakain kasi mga anak ko hindi kakain ng okra. Oh, ay, oh, may laman. O, diba? Pag may itanim, ay aanihin. Maglilinis na. Lagyan ko to ng lupa. Malay mo, titingnan ko kung, lagyan ko siya ng lupa, more lupa pa, para titingnan ko kung next year, hindi siya malata lahat yung kamote. Excuse me. Excuse me, ano ba? So, tatabunan ko siya ng lupa. Mag-experience ako, titingnan ko kung mayroon pang matitira. <laughs> Ito kasi madaling, pag ito kasi itanim, dati kasi yung tinatanim ko, yung ito talaga, ito yung tinatanim ko, bumili ako ng ganito, hiniwa ko, ito lang tinatanim ko, susumi. Kaya matagal ako, matagal na may, ano, kamote, kumbaga may laman. Kasi pag ito yung Itatanim mo yung talbos, yun, talagang maganda, malalaki yung mga laman nito pag talbos ang itatanim. Sanay ako dyan kasi nung bata pa ako, yan, isang bundok, dalawang bundok, tinataniman namin ng kamote, tsaka kamuting kahoy or bulanghoy. So dito kasi, wala. So ginagawa lang, binibili yung lupa. Kaya at least kahit papano, para-paraan lang para makakain. So ito, hindi ko to aalisin. Yun lang yung nasa ibabaw. Pabayaan ko siya, tatabunan ko siya ng more lupa pa. Mag-experience nga ako, titingnan ko kung mayroon pa sila next year.
Ito yung tanglad ko, namatay na. Pero sinubukan kong pinutol. Tapos, mag-experience na rin ako. Tatabunan ko siya nito. Baka babalik siya next year. So, yan. Tatabunan ko siya. Tanglad ito. Kinuha ko lang yung dahon kasi namatay na eh. Malamig eh. Takpan ko yan.
So, tingnan natin kasi may kamote dito eh. Titingnan ko kung huli ko na kasi itong tinanim eh. Ewan ko kung may laman. Ito lang, <laughs> maliliit pa siya. Kasi huli ko itong tinanim eh. So, hindi ko na lang siya kunin. Malay mo, lalaki siya. Mga maliliit ito, marami. Pero maliliit.
Ang daming maliliit. Lagyan ko pa rin to ng lupa. Malay mo, lalaki siya, hindi malata sa lamig.
Hindi ko na siya kunin. So, ito lang, maliliit. Daming maliliit. Ito, dito ko na lang siya. Parang fertilizer ko na lang din yung mga dahon-dahon.
Ayan, ito na guys yung aking kamote. Ayan. Yan lang. Yung strawberry, oh, buhay pa. <laughs> Hindi naman yata na mamamatayan pero babalik. So, ayan. Oh. Ano pa naman to? Ang sarap nito.
So, ito yung lupa. Ilagay ko lang to. Mag-experience nga ako eh. Tingnan ko kung nandito pa rin sila. Gawin ko na lang tong fertilizer. So, ayan, tatapunan natin. Lagyan ko dito konti. Kulang pa, dalawang sako, tatlong sako lang kasi yung ano ko eh. Dagdagan ko pa itong lupa na to. Dagdagan ko pa yan. Tapos ito, dagdagan ko pa. Ito lang ginawa. Oh! No, may kamote na pislat. <laughs> Ganito lang inano ko. Baka may napislat pang kamote dito. Wala na. Oh, mayroon. <laughs> Ala, ito oh. Uy. Ala, mayroon. Pumasok, aray. Baka dito pa. Oh, mayroon oh.
So, dahil may nakita akong naipit sa ano, tingnan nga natin, parang may dito naipit eh.
Naipit na kamuti. <laughs> Sa ano? Ito. <laughs> Ito na. Pumasok oh. Ito oh. Ayan, pumasok. Oh. <laughs> Pumasok siya. Baka mayroon pa dito. Nakapasok. Ayan, may maliit. Tanim natin to. So, ibalik ko to. Ako, ayan. Ayan, tabunan ko na lang. Baka ano.
Dagdagan ko pa to next year. Tingnan mo, napipi. Oh. Naanuhan ng ano, yung simento. Pipi. Tapos ire-rake ko na lang siya mamaya.
May lupa. Ito yung aking saluyot. Oh, patay na siya. Pero yan yung mga ano, may bunga yung saluyot. So ito babalik to. Ay ano, yung liso, may liso yan eh. Ito talaga guys, nanghinayang ako yung kamatis ko. Kasi dapat sana nalata na siya. Sana nung hilaw pa, balak kong kukunin siya kahit hilaw pa. Kaso, nakalimutan ko. Kaya, sayang, daming nalata. Ayan oh, lata na siya. Hindi na siya pwede. Ayan, ang daming lata. Sana nga, kinuha ko na lang. Tingnan mo oh. Sayang, lalaki pa naman. Ito, ano na rin to. Ito, ay, lata na rin eh. Wala, wala talaga ako. Ito isa, medyo ano. Yun oh, dami doon. Nalata siya.
So, ayan. Yan, mga lata na oh. Yan. Nakalimutan kong kunin eh. Nung kinabukasan, ang lamig pala nung gabi, kinabukasan ko sana kunin. So, ayan, lata na, sayang. Dahil, ano na, winter na. So, ito na guys ang aking kamuti. Na-harvest ko sa aking mini garden. Ito naman yung isang kamatis lang na iwan kasi nalata na yung iba. So, ayan. Yan, may malaki naman oh. Ayan. Diba? Ito, ang ano nito, masarap. Pughad sa Bisaya. Ewan ko kung ano yung tawag sa ano. So, ayan yung aking harvest. Patay na yung aking grass, mga grass. Yung aking ano, yan, blueberry yan, namatay nung nagbakasyon kami. So, wala na. Patay na. See you next year. <laughs> Tanim na naman ako next year, pero medyo maramihan ko. Hindi ako nakapananim ng marami kasi this year, kasi nagbakasyon kami sa Pilipinas ng 45 days. So, hindi ko naalagaan. Kaya alam kong hindi ko maalagaan, kaya konti lang tinanim ko. So, pero marami akong na-harvest na ano, yung batong, ay yung sitaw, tsaka yung okra. Yun, marami akong na-harvest. Tsaka nilagay ko sa freezer. So, good for 3 months yun. Ako lang naman kakain. So, ayan na ang aking kamuti.